Hello everyone! Welcome back to our channel, Winjette T V! Welcome to Hollywood, Los Angeles, California!
Yahoo! Bago mag-start ang aming journey dito sa Amerika, ipakilala ko sa inyo ang aming camper van na si Odi. Si Odi lang ang malakas, walong state ang napuntahan namin dito sa Amerika. Ang Washington State, Oregon, Idaho, Wyoming, Utah, Arizona, Nevada at buong California. Natapos namin yan ha. At dito tayo ngayon sa Los Angeles, papunta tayo ng San Diego. Ang San Diego ay last city ng California bago mag-Mexico. Ayan, pupunta kami ni Odi at babalik kami sa Vancouver next day. Hollywood, Los Angeles, California. Ang travel natin is twenty-four hours from North Vancouver, Canada by driving papunta dito mismo sa Los Angeles, California. Ngayon nakita natin ang Hollywood sign na famous sign sa buong mundo. Ito ang Hollywood, oh. Tara, sabayan niyo kami sa pag uh, sa aming journey dito sa Los Angeles, California, U S A. Ayan, oh, happy kami na nakarating dito sa Hollywood, California. Ayan, nakikita nyo. Talagang famous sign na yan sa tibuok, ano, uh, buong mundo. At least narating natin, uh, by land travel. Oh, napakaganda. Ayan, oh, pwede mag-hiking papunta dyan sa taas. Dyan, pero hindi na tayo mag-hike kasi klarong-klaro naman dito. Ayan, oh.
Oh, welcome here.
Yeah, picture sila ya.
Is this your first time? Oh, that's good. Thank you, Lord. Nakaabot mi diri sa Hollywood sign C O D. Baka magpa-picture ka kay.
Hmm. Ayan si Odi, oh. Naka-park, oh.
Thank you, Odi.
Gwapa kay si Odi, oh.
Nakaabot jud ka sa Hollywood, Odi.
Hollywood.
Naalagi siya nagpa-picture dito.
Ayan, oh, Hollywood, oh. Diba? Kitang-kita dyan, oh.
Kuya, pag makuha na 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 yan. Pag nanay sun diri ang
May cruise pa doon sa taas. Ayan, oh. Katabi lang ng Hollywood sign. Diba?
Tapos dyan, uh, may park dyan. Puntahan natin para ma alam nyo kung saan. Tapos magpa-picture muna kami. Tara.
Gwapo to itong picture, no?
Mm. Yan, marami mapapicture. Yan, tapos dito lang, mag-park lang kayo. Ang parking dyan is uh, mag-start ng eight A M. Ano na, fifteen minutes lang para magpa-picture lang.
Unya, daghan na mig tao.
Oo, tapos maganda kung maaga kayo pupunta dito kasi walang tao masyado. Ayan oh, may area naman dyan, oh. Di ba? Ayan.
Wala ta atong picture na mag-unit ba niya, ana.
Ayan, dito kami nag-park kasi allowed dito ng fifteen minutes kung mag-start ng alas otso. Ayan oh. Ito ang Hollywood Park. Yan, background mo yung Hollywood sign. Tapos dito, ayan oh, ito. Ito, ito, ito yung mga parking dito. Ayan. Ayan. Ayan, dito na parking. Ang allowed ng fifteen minutes, pero mag-start ng ang fifteen minutes. Tapos dito ang site na picturean, magbaktas lang mo. Yan na site ya. Diya lang pa picture. Depende kung pwede po ka diri lang oh. Na mo ng park. Yan. Di ba? Ayan, kung mag uh, kuan mo mo sa G P S o uh, Hollywood sign, dalahon mo dito sa layo kayo. Mo nang nay address diri na nindot jud. Yan. Uh, yeah, nanindot na yung mga hiking na manuol mo. Ayan, pero di namin nag-hike. Diri lang mi. Good na mi diri. Yan. Ah, si Odi oh. Diba? Haya.
Thank you, Odi.
Yan oh. Diba?
Nakaabot din si Odi sa Hollywood.
Kaabot mi sa Hollywood. Daghang salamat.
Thank you, Odi, so much.
Yan. Open na na.
Ouch! Ouch!
Ayan oh. Si Odi oh.
Thank you, Odi! Nakaabot yun mi sa Hollywood.
Yan. Diba? Oh.
Happy for you, Odi. Thank you so much, Odi.
Si Odi oh.
Be a good girl, Odi.
Okay. Nice. Ayan mo ni ang uh, agianan kung mag-hike, kung gusto ka mag-hike. Yan oh, diya, diya kaagi. Tuyok pero yan mo tuyok. Yan oh, kita nimo kung gusto jud ka na mo hike ka na Hollywood. Ah, may agianan oh, lapad kayo. Pero di ta mo hike kay muli na ta.
Winjette T V, laging kasama mo. Tumutulong nang walang inasahang kapalit. Pangarap mo, pangarap ko. Winjette T V, Travel Family Charity.
Winjette T V, tumutulong sa mahirap. Taong porsigido ng ibang bansa para magsumikap. Sa'yo po'y saludo, mapagmahal sa kanyang pamilya. Sa istorya niya makinig ka, halika, halika. Lumilibot sa iba't ibang bansa, memoryang masasabi mong mag-iiwan ng akda. Madaling malapitan sa oras ng kagipitan, lalo na sa unos.
Hey, Winjette T V, it's Kulas. I'm on Winjette T V. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever! Hey, Winjette.
Bye-bye.
<laughs> Take care. Subscribe, take care, be happy, share good vibes.
Bye-bye.